So ayun, welcome back po ulit mga Tropa Pips sa ating channel. So ngayon po no, may ipapakita po ako sa inyo ngayon yung bagong motor nga po ng Euro Motor Falcon 180i. So ngayon, ipapaalam ko po sa inyo ngayon kung ano na nga ba ang na-experience ko sa loob po ng 24 days sa akin. Mula po nang ginagawa ko ang vlog na to, bali 24 days na po siya sa akin. So nung unang 500 kilometers na po yung natakbo ko, pinapunta ko na po siya sa kasa, pina-change oil ko na po. So ngayon, samahan niyo po ako para malaman niyo po kung ano nga ba mga naranasan kong sira, mga na-experience ko sa motor na to. Tara, let's go! So ayan nga po no, ito makita nyo po itong Euro Falcon ko. Bali 24 days na po siya sa akin mula nang nakuha ko siya. So papaalam ko po sa inyo kung ano mga na-experience ko sa motor na to. So ayun, nakita niyo talagang napaka-pogi naman talaga ng motor na niya. Talagang kahawig na kahawig po siya ng Honda ADV. Dual ABS na po siya sa unahan at saka sa likuran niya. Naka-ABS na po yan parehas. So ayan. Ayan po no. Talagang tambutso niya rin, talagang napakaganda. Ayan, yung upuan niya, talagang napakaganda. Saka ito pong mga fairings niya, no, talagang para sa akin napaka-quality. Quality po yung mga ano niya, no, mga bakal niya, yung handle ano niya sa likod, passenger handle. Talagang magandang klase. Ito mga fairings niya, ganda. Yung upuan, malambot. So talagang bilib po ako, no. Napakaganda ng quality ng mga fairings niya. So ayan, makita niyo po yan, no.
Ayan oh, kitang-kita nyo naman yung ADB, kahawig. Ayan oh, ADB po, ayan oh. Oh. Pero siyempre may pagkakaiba po yan. 'Di ba? Talagang Falcon na Falcon po siya. So ayan nga po no. Ayan oh. Talagang napaka-quality. Talagang ilalabang ko to sa ano, mga branded na motor. Marami na rin po ako experience sa mga branded na motor no, kaya sinasabi ko po dito walang ano to no, walang halong biro to, talagang quality rin to, napaka-smooth. So pakita ko po sa inyo ngayon yung kilometers kung ilan na po natakbo niya. Ayan. So ayan, bali sa 24 days po niya sa akin, nasa 884 na po siya. So ayan, natakbo niya. Diba? Tapos ano po sa inyo yung tunog no? Yung tunog niya. Ayan. Makita niyo po yan. Talagang patahimik lang. Parang ano rin eh, mga branded talaga ng motor yung tunugan niya. Ayan. Talagang masabi ko na sulit para sa akin sa loob ng 24 months. Yung side mirror niya, magandang klase rin. Diba? So ayan. Napakaganda niya. Ayan oh, nagnawig sila oh. Ng ADB. So, bale itong sa akin no, yung experience ko pa lang po dito sa ngayon. Preno niya sa likod. Ayan po yung preno niya sa likod no. Actually, sira po yan, itong caliper. Sira po yung caliper. Nung unang araw niya po na binigay sa akin itong Euro Motor, yung unang araw na ginamit ko siya mula sa kasa ng inuwi ko sa bahay. So naka-experience agad ako na mga ilang kilometro pa lang natakbo ko, nawalan po ako ng preno sa likod. Nawalan ako ng preno, so hindi ko siya pinansin muna sa loob ng mga 3 days. 3 days ulit na paggamit ko, ganun pa rin. Nawalan siya ng preno sa likod. Tapos ngayon nung kinapa ko, sobrang init niya yung caliper. Sobrang init ng caliper, kinapa ko to. Kaya sabi ko siguro baka doon siya nagkakaproblema, sobrang init, tas nawala yung preno. Pero wala siyang error dito na lumalabas sa ABS niya. Wala pong error na lumalabas niya pag tumatakbo ko tas nawalan. Walang error siya. So ngayon, nung sumunod na araw, mga 4 days na, nag-message ako doon sa may ano, sa may kasa na kinuha ko ng motor. Sabi ko, ganito po yung nangyari sa motor ko, nawalan po ako ng preno. Pag mainit, yung caliper, umiinit masyado. So, nag-ano naman sa akin, sabi, sige, dalhin mo sir dito yung ano mo, yung motor mo. So, Mga 10 days, naidala ko dun sa kasa. 10 days ko bago na ano, kasi inaano ko muna kung talagang anong problema ng preno ko, ba't nawala lagi. Pag ginagamit ko, nawawala siya lagi. Pero bumabalik na din naman siya, no? So ngayon, nung dinala ko sa kasa, pudpud na yung ano, sabi sa akin, napudpud talaga yung ano, yung brake pad niya. Napudpud siya. Pudpud na pudpud, bakal na bakal na. Sabi ng ano, eh sir, ganito, pudpud na yung ano ko eh. Eh nagulat ako, sabi ko, eh isang linggo pa lang sa akin eh, pudpud na. Diba? Napudpud na siya. Eh, tapos yun nga, chinik nila. May ano daw, may tama daw itong parang yung umiipit siya preno ko dito. So parang na may tama daw. Kaya pag nagpreno ka, pag press mo ng preno, di na siya bumabalik, umaangat. So lagi na siya nakaipit. Kaya pag preno mo nakaipit, umiinit yung caliper niya. Saka doon siya nawala ng preno. Tapos yung pad ng ano, brake pad, kinakain niya. Kaya 1 week lang, napudpud siya kagad. So ngayon, pinapalitan ko. So akala ko naman, kasi kasama ng 500 kilometers ko, pinaano ko sa kanila, pinacheck ko na rin, cancel ko na rin, kasama sabay yun. So akala ko naman walang bayad yung ano. Kasi maintenance yun eh. 1 year warranty yung maintenance nila eh. So <laughs> sinila ko sa ano, doon lang medyo ako na ano, kasi warranty pa eh, di ba? Saka sira naman yung caliper. So sana sa Mitsukoshi, sa may ano, sana yung labor, wala naman sana bayad. Kasi sinila ko sa labor eh. Sa preno. Kasi ano daw yun, disposable or papalitan daw talaga yon kasi pudpud na. So may bayad daw yun. Pero yung change oil naman walang bayad daw. Yung langis lang binayaran ko. So yun lang. So dapat, di ba, sira naman yung caliper yung nakuha ko sa nila. So dapat wala nang bayad labor. Pero siningil nila ako sa labor 100 pesos pa. Maliit lang naman pero malaking bagay na rin yun. <laughs> Di ba? So sa dami kong experience sa pagmumotor ko, pag 1 year warranty yung labor talaga, walang bayad talaga yun eh. Honda, Yamaha, yun na ano ko, 1 year talaga yun. Yung isa ko nga motor dati na ano rin, China, 2 years yun warranty, wala akong binayaran ng mga labor noon. Nagpapalit ako ng flarings noon, nung nadisgrasya ako, natumba ko, wala akong binayaran sa labor noon. Pero yung mga gamit na pinalit, yun ang binayaran ko lang. So sana, yun lang. Medyo na-disappoint lang ako doon sa labor na may pre-warranty, ay ano, pre-labor daw sa loob ng isang taon, pero nagbayad pa rin ako. Pagpalit lang ng brake pad sa likod. So, sira naman.
So yun lamang po, no. So bale yung gas consumption ko, sunod po abangan nyo po yung vlog ko. Malaman po natin kung magkano nga ba yung gas consumption nito, saka yung iba pang mga ma-experience natin sa motor na to. So ayan nga po, no, halos yung palang na-experience ko. So masabi ko talagang napakasulit niya. Sa halagang 130,000 eh, wala akong masabi. Hindi sila maggaganyang price na medyo mahal kung hindi quality yung motor na to. Ayun nga po, no, yung mga experience ko dito, yung sa handling niya, napaka-smooth. Ayan, makita niyo po dito sa aking mga biyahe, sa mga ulan. Oh, nasubukan ko na rin po to sa tag-ulan, medyo may baha-baha konti. Talagang wala akong naging problema, wala akong naging aberya. Saka sa mga traffic, madali lang din siyang isingit. Saka talagang takbo niya mga 100 to 110, talagang napaka-smooth para sa kanya, napakadali lang. So ayan, wala akong masabi dito sa motor na to. Sana wala na akong ibang mga experience, no, sa mga nangyari.
So ayan lamang po, no, abangan nyo po ulit yung mga susunod kong vlog about sa Euro Falcon na to. Para maipaalam ko rin po sa inyo yung mga maranasan ko sa motor na to. So ayan po, maraming maraming salamat po ulit sa inyo. Abangan nyo lang po ulit yung mga sunod kong vlog. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan sa ating channel, please naman, isang approve naman dyan. Maraming salamat ulit. RS po lagi sa lahat mga kapalcon.